Karong adlaw na ordera na punta sa atong Azolla, bound to Davao, Biliran, Masbate, Negros ug sa Zamboanga City. Medyo ubay-ubay pod ang interesado ug napadalhan nato ani atong Azolla. Bisag sagbot ra ni siya pero dako na kani pwede matabang sa atoa ba. Labi na og naa kay hayupan sa inyo ha. Ug nagkamahal na ang commercial feeds karong panahon na. Mao nga og magsugod kag buhi ani Azolla, dako na kay kag matipid sa pakaon nila. Dili lang kay mabusog sila og makatipid ka. Taas pa jud ning sustansya para sa ilaha. Ang pagbuhi din ng Azolla, mga idol, grabe ra jud sa yuna. Mangita lang kag pwesto nga dili kayo init, di pud kayo landong. Kung mangita kag trapal baron or planggana o ano mo gamita, kunya butangan nimo og tubig. Pero kung ang tubig nimo na ay chlorine, ipundo lang sa siya bisan 3 days para makasingaw ang chlorine para dili mamatay ang imong Azolla. Unya butangan nimo og tae sa baka nga niagi na pagkauga, then ibutang nimo ang Azolla ug maghuwat na lang ka mga 2 ka semana ug managhan na ng Azolla o mang-harvest na ka. Para dahil sa mga gustong mag-order no og magbuhi aning atong Azolla. Message lang mo, mga idol.